Ay po, kumusta na po kayo lahat? Ano po, yan, ang episode natin, ano po? Tayo po ay nagdi-discover ng bagong ano, yung para mag-improve po ba dito sa ating taniman. Ya, ito po. Ari ho ay kung matatandaan ninyo, ay gagawin po natin. Hanggat kakayanin, papadaliin natin yung pagdilig, mas upgrade pa po ba? Di po ba may water pump na ano po, yung water sprayer ay madali na po yun. Di kumbaga, tao pa rin ang kailangan nun. Ngayon po ay itry natin na halos hindi naman gumamit na ng tao. Oho. Kumbaga nakapix na itong ating gagawin pandilig. Oho, yan, ito po. Oh. Ari po ba yung binili natin sa Candelaria Quezon? Oh. Ay ating itatap na po. Kumbaga siya yung magiging pandilig natin. Yan. Oh. Yan. Try po natin. Bali ang magtutulak po niyan ay yung pump din. Oh, yan. Oh. Kumbaga babawasin po natin ay yung tao na magmamanual na mag-pump. Oh, kumbaga nakapix na siya tapos ay ang tutulak diyan ay pump. Oh, yan. Mm. Kung iisipin po natin kung ilan ang kayang ikabit na ganyan at kayang itulak ng pump ay siguro magkabit tayo. Opo, basta kaya itulak ng pump. Yan, ari na po yung mga kasunod nating i-harvest. Oh. Tayo po ay kaya nagki-create ng ganyan. Yung halos kukunti yung... Siyempre po, pag may tao ay di siyempre babayad tayo o di kaya mag-aabala tayo. Kaya ho pinipilit nating halos wala ng tao kung kakayanin na magpapagana niyan ng pagdilig lang ay di sa iba na po mapapapunta yung ating ano. Kumbaga ang tao hindi na magdidilig, bubuksan na lang yung pump. Ay di hindi tanggal trabaho na po yun. Kumbaga yung iba namang makakasama natin ay di sa siyempre magtatanim, magbubungkal. Kumbaga yung po ay yung po tinatarget natin iyon ay less bawas cost po ba, bawas gastos dito sa taniman. Yung pong mababawas natin sa taniman na gastos, pwede nating ibawas naman dun sa, kumbaga yung iba'y dagdag kita, yung iba'y bawas presyo. Bakit po ba kailangan natin magbawas presyo? Ano po, kumbaga para sa atin na yun kung talaga, kung tutuusin. Ngayon po naman, pagbawas presyo natin, ano po yan, tayo medyo gagala. Yan.
Pagka tayo po ay nakamenos presyo, na, kumbaga dagdag gastos, dagdag presyo po yan ay, oh, kagaya ho ngayon mainit. Kumbaga tayo, dagdag kita rin sa atin pagka nawala na yung ano, yung sa tao. Di ngayon po, ang gagawin naman natin, paparamihin natin yung production natin nang bumaba yung gastos natin, mababa tayo makakapagbigay sa market, tapos ay dadamihan lang, pwersa naman po sa dami. Oho. Kaya kumbaga hindi natin lahat aanuhin yung basta po yung bang ating magiging net, ibabawas natin ay pang mas mababa ang bigay natin, mas maraming kukuha po ba? Basta yun po yung pinaka naiisip ko ba? Oh, yeah, katulad ho mga sibuyas, lahat po ay diligin ay. Oh. Yun, di yun lang po. Sana po naman ay nagets ninyo ano, mababa yung gastusin sa taniman, mura nating maiibigay. Ngayon, mura na ang ating pagbibigay. Dadamihan natin ang produksyon, mas maraming nagawa, mas maraming naibenta. Ay di parang mas ano po yung kita dun. Yun lang po ba nakikita ko? Ano po? Yan. Tara po. Gawa po ng try natin, malay naman natin magkaigi. Ang pinaka ano po nun, pinaka sentro po nung sinasabi ko, maliit na gastos, maraming produksyon, kaunting kita, na maramihan naman, yun po yun. Ay di parang mas mabilis po. Gawa po ng pag mataas tayo ding magbigay, ano po, ay kukunti din, pending din tayo at gawa po ng yung ibang nagbibigay, siyempre habol nila ay sasangat din eh. Kumbaga mas may laban tayo. Hindi po naman sasabihin natin bagsak agad natin, pakiramdaman lang natin po ba ang kalaban. Kung nagbibigay sila ng 40 per kilo, gawin natin 38. Kung kaya pa naman natin magbigay ng hanggang 30, o edi maganda po, nakakatuwang ano yun. Gawa po ng palawak ay palawak din yung ang ano natin ay gusto po natin malawak din basta kakayanin. Diba? Bakit ayaw?
Yun, oh. Try po natin puntahan yung ating water sprinkle. Oh. Kung a-approve ba siya. Pwede rin po namang pabaha, pero mas nakikita ko po, para lang po sa akin din, kumbaga gagamitin din po natin yung pabaha pagka medyo nag-aalangan nila, yung talagang nagtutubig na. Gawa po ng mga dinahon pagka nababad din sa tubig, yung madalas ay nagsisira din po. Oh, di tayo nga po kung saan yung mas madali natin gagawin. Oh, ayan na nga oh. Ayan na po oh. Ah, hanggang dito oh. Ayos din. Eh. Effective. Oh. Kaso ilang plat kaya yung matatamaan niya? 1, 2, 3, 4, ay 8. Apat sa pag-itan po ay apat-apat, 8. Oh. 8 pala yung kaya niyang sakupin oh, hanggang dito eh. 1, 2, 3, 4. Kaya sa ipanlima eh, oh, ikalima. 5. Yung isa ay apat ay tagilid siguro yung tayo niya. Diyan oh. Yan po ang ating dinidiscover, yung mas mapabilis. O di kagaya ho niyan, halip na tao yung magpapagana niyan. Ay di ano, halip na tao, ay di makakapagtanim-tanim na po tayo. Oh. Iya. Makakapagtanim na.
Tapos dito po sa sibuyas na ito, yan po yung may mga sibuyas pa kahit po ganyang kadamo. Nabawas na po natin yung mga sibuyas dyan at siya ho natin yung ginagawang pantanim oh. Yan, kaya po hindi na halos na tayo nakapagbenta dito. Tayo po ay diretso ang patanim yan. Oh, pupuntahan po natin. Yang side na yan po, inuwi na natin sa patanim. Ya, ito na po. Oh. Yan po lahat ay may tanim na. Oh. Kita po baga. Yan. May tanim na po yan hanggang dun. At saka hanggang dun sa kabilang dulo po. Kaya po yan ay pantanim na lahat. Yung isang pinitak na yan. Sa pantanim na po natin ipapasok. Oho. Kaya po mapapansin ninyo, ang harvest lagi natin pambenta ay yung batch number 2 at saka itong number 3. Yan, gumagana na po. Gumagana na. Oh. Halip na tayo po uli ang mag-aano niyan, o di tayo makakapagtanim na ng atin. Yun. Oh, ay talagang diretso-diretso na tayo ng tanim po. Oh. Tanim lang po ng tanim. Yan po pala pati, pagka kumbaga na-establish na natin na ganyan ang kung mangyayari, ay halos parang lifetime na rin po nagagamitin. O imagine po na kainan tayo ng 2 oras sa pagdilig. O ay di ang 4 na araw ay isang buo na pong oras ng isang labor, ano ho. Yung isang buong maghapon na sa atin ang nawala. O ay kung gayaan, dire-direkta na. Lifetime na. Tanim lang tayo ng tanim. Yan po ay sariling ano na natin. No? Yung isa ibang ano po ay ano eh. Kumbaga ganyan na siguro din ang ginagamit. Modern na. Oh. Ay, approve.
Nadilig na oh. Yan. Ngayon po atin inilipat doon sa bagong akat. Oh. Yan. Nadilig na. Diyan po naman sa kabilang side. Sinentro natin sa gitna. Oh. Ay, didiretso na oh. May magagawa pa po tayong iba. Every 1 hour, lipat natin. Pero po kung mag-approve nga, siguro magdagdag pa tayo ng gayaan. Basta po ang akin, yung kaya bang itulak ng pump, hindi ho naman pwedeng 10 agad yung isalpak na hindi naman kaya itulak. Ayan po hindi na gagana. Yan oh. Layo din ah oh. Ayun po, salamat po sa inyong pagsama. Ano po, dito na rin po tayo tatapos sa episode na to. Yan, ingat po ang lahat. Happy happy lang po. Oh. Bye.